So ayan mga kalingap, ayan, uh, naiwan po <laughs> kami ngayon sa mission, kaya kami na lang po ang magbi-mission. Ayan, kasama ko po si J. Brad. Ayan, shout out.
Hey, naiwan ka. Kami na lang mag-mission.
<laughs> Kami na lang po ang magbi-mission. Ayan, bibili po tayo ng bigas para ano tayo.
Pero,
Siguro sa daan na lang. Magbigay-bigay tayo sa daan.
pwede rin, pwede rin. Pero, ano tayo uh, tawagin lang natin.
Pero hindi tayo bababa. Pero, mm, para hindi tayo ano.
Yung mga street sweeper. Para yung karapat-rapat talaga.
Mm, kasi baka dumugin tayo.
Oo, unti lang pati yung bibili natin.
<laughs> Diba? Sayang wala si, ano, si Pau, no?
Ay, oo. Mamaya pa pati yung gabi.
Mm. Sayang.
So,
Ano kayang, ano? Saan kaya? Ang iniisip po namin kung saang lugar. Ayan, abangan nyo na lang po mamaya kung saan kaming lugar makakapamigay.
mapadpad.
Oo.
<laughs> Guys, kung saan kayo mapadpad mamaya, guys.
<laughs> Ayan.
Oh, bira.
Ayan. Bili na po kami. Andito na po, andito na din po kami sa bilihan ng bigas. Ayan.
Wala, boss. Di, boss.
So, ayan mga kalingap. Ayan, naka ano na po kami ng bigas. Ayan. Um, so, ito na po. Nakabili na po kami. Ayan. Ando po si J. Brad nag, uh, ano, aasikaso siya. So, dito na lang po. Ayan. Ito na lang po namin ilagay yung twenty-five pieces na bigas. Ayan.
Kaya po yan.
five pieces na bigas.
Basta lang pumapadpad. <laughs>
Tulong na ako. Tulong na tayo mga kalingap.
Wow. Guys! Isa na lang pinadala sa akin ni tatay, guys. Oh.
Thank you po. Ayan, diniscountan po tayo ni nanay. Ayan. Salamat po.
Come again. Thank you very much.
Sunod po ulit.
Okay.
Ayan mga kalingap. Dito na. Ayan na po. Tay, thank you, tay.
Salamat, ate.
Ayan po.
twenty-five pieces. Kargado tayo, bro.
Woo! Para madali lang natin makuha.
Woo!
Wala akong.
Ano sasabi mo?
Grabe guys. Napakainit kaya buksan na natin yung makina. <laughs>
Tara.
Ayan po, uh, first time ko sumama sa ganito guys.
Ay.
Mamimigay kami sa kalsada at napanood ko lang to kay Kuya, kay Kuya Rab, kung naalala nyo po.
Ay.
Nung nagsisimula pa lang si Kuya. Ayan o.
Init mga kalingap.
Punta na po kami guys.
Buti at naka-discount, naka-discount tayo.
Siya nga no, ang bait nila no.
Grabe yung pawis ko.
Ah.
Kawawa naman ako. <laughs> Naging kawawa. Ayan.
At na bro.
Ilan ang nilagay mo dito?
Bro.
So, ayan mga kalingap. Habang nagla-lunch time ang mga trabahador dito sa may parteng Mercedes, bigyan natin sila ng bigas. Ikot na muna tayo. Sige, may dadaan na pa. Kuya! Per family po. Siyempre, lalaki. Sila ang nag... Uh, bro, tulungan na ako. Tara.
Sige. Tulungan ko na guys. Hello po, gandang umaga po.
Ano po yun, sir?
Iboto niyo po! <laughs> Joke lang.
Eh. <laughs> Boto niyo po. Ay, <laughs> joke lang.
Ay, sino po iboboto natin, sir?
Ano po kami?
Opo.
Charity vlogger.
Ilan po kayo? Ilan po kayo dyan?
Charity vlogger po kami.
Ah, lima po kami dito, sir. Nandun po yung dalawa na kasama namin. Papahinga lang po kami.
Ka, nagano po kayo po?
Nagagawa po kami ng kalsada dyan.
Oh, gagawa pala sila dito.
Dito po sa atin.
Boulevard po. Lima po kayo dyan. Ito. Ah, charity vlogger po.
Ah, ah, vlogger po.
Eh, Kalingap Rab po.
Oo. Oh, sticker kayo, sir.
By, by Kapitano po.
Oo, oh, makahingi ng sticker.
Ay, wala po.
Subscribe nyo po, kuya.
Vlogger daw po, sir. Vlogger. Vlogger.
Ano man, sir?
Vlogger daw.
Vlogger po kami.
Mga ano po, construction worker lang. Ano po.
Ano, nagtatrabaho mo dito na sir?
Kasi, ayan.
Hindi mo na dito.
Sige.
Eh.
Patawag na lang po yun. Si, si kuya.
Saan? Uh, Mayan, saan?
Ano po.
Naman.
Di ba?
Oo.
Oh, maraming thank you, maraming thank you.
Maraming thank you, sir.
Subscribe nyo po, Kalingap Jessa po.
Ang Kalingap Jessa.
Ah, Kalingap!
Opo, Kalingap Jessa.
Ah, si Kalingap!
Jessa.
Kuya Rab, di ba?
Opo, ayan.
Kapatid po ni Kuya Rab.
Oo. Ay, kapatid niyo po yun, ma'am.
Kapatid po.
Palagi ko kayo pinapanood ng asawa ko.
Thank you po.
Okay.
Salamat, Kalingap Jessa.
Okay na po. Ay, si tatay.
Pati kayo, sir.
Si tatay. Ano po.
Hello po.
Thank you.
Thank you.
Salamat po.
Sige, bigyan mo si tatay na nag-work sa ano.
Okay. Isa lang po, isang pamilya, isa lang po.
Eh, di, dito ba? Ano?
Para siya nga po. Ano po?
Yan.
Ilan na ba yung kilo kuya?
Ilan na po yan? Kulang isa.
Apat po.
Bro, paano ako mapao sa likod?
Sige.
Yan palagi pinapanood ng asawa ko.
Ay, no, mga kalingap.
Kalingap.
Ay po.
Salamat po.
So po, maraming thank you po.
Maraming salamat po.
Baka may panghalo-halo pa na si
Maraming thank you po, ma'am. Maraming thank you po.
Ah.
Kalingap Jess. Ma- ma- mainit ang panahon, Kalingap.
Na ano po eh.
May panghalo-halo.
Thank you po, sir.
Po.
Ano po mga pangalan niyo po?
Ako po si Ernie Tuwason.
Yung mga kasamahan niyo po.
Right.
Ano po? Ingat po kayo.
Yan, sobrang init po.
Pangalan na po, pangalan.
Pangalan niyo po.
Ah, Eric po, Eric.
Eh, sir, eh, sir. Ingat po kayo. Inom po kayong tubig.
Sige po, salamat
Mainit po.
Salamat po, salamat po, ma'am.
po, salamat, salamat.
Salamat po.
Sige po.
Sige po.
Thank you.
So, ayan. Ano masasabi mo at nakapagbigay tayo sa ano, construction?
Grabe, gan ang ganda tingnan ko si tatay, oh. Ang ganda pagmas din.
Oo nga, tuwang-tuwa eh.
May uwi na siyang bigyan sa kanila.
Ayun si ate.
Congrats po.
Init na init na yan si ate, oh. Ayan.
Wait lang.
Ayan parating. Tapos si kuya. Ito.
Sige, bigyan ko.
Sige.
Bukasan kita.
Kuya nakaupo. Ano siya?
Kuya, ano po kami? Boto niyo po ako. Saka po biya.
<laughs> Butog niya daw po siya.
<laughs> Hindi, dito kuya ko. Dito po. May bibigay po sa inyo si Kalingap Jessa po. Nag-alam niyo po kuya.
Subscribe niyo po.
Kilala niyo pong Kalingap?
Apo.
Si, kilala. Hindi po.
Hindi po.
Ah.
Charity vlogger po.
Apo.
Hindi po siya. Kilala niyo po si Kuya Bal? Kalingap Rab. Ayan. Ano po? Pang ano po? Para mauwi kayo.
Salamat.
Ingat po kayo. Mag-inom po maraming tubig. Mainit po.
Apo.
Okay. Opo, thank you po.
Ito mo bro. I-ano natin si ate doon.
Sige. Sarap pala sa pakiramdam na bro, no?
Sarap sa pakiramdam, di ba?
Kaya, nag-isa. Sarap sa pakiramdam yung mabigyan.
Asan si ate?
So, ano na.
Ah.
Ito yun, no?
Yung ating mga ano.
Nawala.
Wala si ate. Sige, ano natin. Saan tayo?
Siguro bro, ano naman tayo? Ah...
Pag highway kasi wala tayong makikita masyado dyan eh.
Uh, oo.
Sige, balikan natin si na ano. Balik tayo doon. Pero, ate, may kilala po tayo ng Kalinga pa.
Oo, pag kailangan. Tay, pwede po tayo magtanong?
Oo, hawakan. Kami. Tatay, pwede mo magtanong? Pwede mo magtanong? Pwede po magtanong? May kilala po kayong Kalingap Rab po? Kalingap Rab? Opo. Hindi ko po alam ay kaya po nagtatanong. Pwede ka po tayo makalapit? Hmm, palapit ng tatay. May tatanong na ako. Naliligaw po kasi kami, tay. Kung may kilala po kayong Kalingap Rab na mataas po, na chinito po,
Napogi.
na may itsura-itsura po.
Ano, purok?
Hindi ko po alam ah.
Ah, alam niyo, wala ko ito malinapak kayo.
<laughs> Hindi nila kilala.
Barangay tres.
Pero may kilala po kayong Kalingap.
Wala.
Charity vlogger po, Kuya Bal.
Ay, Kuya Bal, Batugan.
Opo, kilala niyo po. Saan po ang ano yun? Hindi po namin, nawala po kami.
Di ba man ito nadaan?
Di ba po nadaan dito? Pero po kilala niyo si Kalingap Jessa, may bibigay lang po sa inyo, tay. Bibigay lang po si Kalingap Jessa.
Ay, oh.
Siya po, may bibigay po sa inyo. Kapatid po ni Kuya Bal. Anak ni Kuya, ni Kuya, ay anak po ni Kuya Bal. Ano?
Naglaban ba kayo ng ano, ko ng diet? Di ba?
<laughs> Joke lang po, tay. Isa prank lang po. Ayun, para po sa inyo. Limang kilong bigas po.
Salamat po.
Ayan po. Bigyan niya ano po ni Kalingap Jessa po, tay. Thank you po.
Kaya,
Ingat po.
Ingat po tayo ng maraming tubig.
oo, oh, mainit nga. Galing ako doon sa kanina, nag pili kami ng yero, wala man nabili.
Ay.
<laughs> Sige po, ingat po.
Ah, sige. Sige po tay. Thank you po. Ingat po.
Ayan.
Si Kuya Bal, kilala niya.
<laughs> Pambira ka. <laughs> Si Kuya, hindi.
<laughs> Yun ang nakakatawa. Grabe guys. Dito po kami sa sulok-sulok po. <laughs>
Nagdaan na kanina yan.
Ayan, mga dating kaibigan ko po dito sa Caceres.
Hello po.
Gilid tayo, gilid. Baka magalit tayo, magalitan tayo dito. Mga sigaw pa naman tao dito, no? Charot lang.
Wala.
So, bigas!
Uy, <laughs> kailangan, kailangan talaga yan. Uy, thank you.
Sige po ni Kalingap Jessa.
I- iyo, sige ha. Thank you ha.
Kuya Dait! Si Kuya Dait.
Oh.
Thank you, maraming thank you.
Yung dalawa pang nakatayo dun. Kuya, ano.
Grabe guys.
At baka dumugin ako dito ay. Kaya nag, ano na ako.
Gamit si Lord.
Si Nerds.
Ay, maraming thank you.
Maraming salamat, ano?
Maraming thank you.
Si na, yung ano po.
Thank you.
Asa po yung isa pa?
Yung isa po, yung
Dilaw.
Ate sila, tawag ate sila.
nakadilaw po.
Sila!
Yan.
Ganda ka. Ngayon makapunta na.
Huh? Ano po nagtama, Nay?
Ano po, ng...
Ay, baka pwede makahingi man din.
Ito po, Nay. Ah. Ay.
Sir, baka po pwede makahingi.
Ay, wait lang.
Sige,
Makahingi din kaila.
Wait lang po, wait lang, wait lang.
wait lang po, wait lang.
Okay lang po.
Bro, mahulog na.
Pa, ano nga para.
Nanay, ikaw ang maswerteng mabibigyan ng...
Salamat po. Wala pong pang ano ay.
Sige po, ingat po.
Salamat.
Uminom po ng maraming tubig at mainit po.
Opo. Saan po to? Sa ano pong ano?
Team Kalingap po.
Po?
Team Kalingap. Charity vlogger po kay Kuya Bal, kay Kalingap Rab po.
Ah, ay, opo, opo. Kay Kuya Rab, tas kay ano?
O, kapatid po, eh no.
Ah, salamat po.
Hindi niyo ako kilala, te. Dati akong taga dito.
Opo.
Nagbabalik tanaw lang po si Kalingap Jessa.
Ha? Babalik na lang sa alas niya.
<laughs> Salamat po. Sa team ka, ano, Kalingap. Ah, team Kalingap pala to.
So guys, masaya sila mga
Mga ka-rider ko dati, di ko na nakikita eh.
mga ka-rider mo dati bro.
Mm.
Kalingap Jessa po pala po guys ay dating rider po yan. Ang Shopee bro.
Mm.
Shopee. Kaya pag nakakita si Ace, si bro Ace, Kalingap Jessa ng mga rider guys yan. Nakikita niya yung sarili niya.
Yes, ito na yan.
Kasi nandyan yung hustle, respeto, tapos yung sikap talaga. Di mo
Talagang dapat mahaba ang pasensya mo sa trabaho na yan.
kasi hindi mo alam kung mga anong customer na masalamuha mo eh.
Mm.
Kasi minsan yung iba yung masisiri. Di ba?
Mm.
Dapat ditong oras, nandito na yung delivery dapat.
Mm.
Ayan. Saludo si Ace sa mga ganong rider. Ikaw bro, ah, uh, sige bro.
Si nanay.
May nakita na naman kami guys so dito naglalakad na init. Tawagin natin. Nanay! Hello po!
Hello po.
Magandang hapon.
Gandang hapon din po.
Nay, lapit ka po, Nay. Lapit ka po sa kanya, may bibigay sa'yo.
Taga saan ka po?
Ah, dyan po sa barangay.
Taga saan ka po?
Taga dito po sa Balogo.
Mm. And kilala niyo po si Kalingap Rab?
Sino po?
Si Kuya Bal.
Ay, iyo po, nag-aano po, a-attend po kami doon ng ano.
Kilala mo? Nang?
Doon sa ano, yung, opo.
Church? Ay, siya po!
Opo.
Ah! Sa ka din pala.
Paglinggo po.
Ay, siya.
Opo.
Sige, bigyan kita na yun ng ano, five kilos na bigas.
Ay, thank you, ma'am.
Ayan.
<laughs> Thank you.
Hindi niyo po ako nakikita doon?
Ay, siya po, nakita ko na po ikaw doon. Para sabi ko, parang anak ito ni ano.
Hmm.
Yung po bagang mga
<laughs>
Kuya Bal.
nagsaraway. Opo, nagsarayaw kami doon.
Hmm. Ah, okay, okay. Sige po, ingat po ha.
Nay, ikaw ang maswerteng nabigyan ng limang kilong bigas. Si Kalingap Jessa!
Ay, thank you po, Kuya Val.
Eh!
Thank you po.
Iba talaga na yung matubang, no?
Ay, iyo po. Kahit saan po.
Ano na yun?
Thank you po.
Oh, ingat, Nay.
Ingat po na yung mainit po.
Thank you.
O, uwi mo muna yan, Nay. At mabigat yan.
Iyo nga ni po. Thank you po.
Sige po, ingat.
Inom po kayo na yung maraming tubig, mainit.
Iyo nga ni po. Sa senior, ma-meeting ako.
Sige po.
Ah, senior.
Ah, sige po.
Sige po, ingat po, Nay. Thank you so much po sa abala.
Thank you. Salamat na.
So, ayun mga kalingap, ah, ayan, ah, sobrang pagod po na naging mission namin ni J. Brad ngayon. So, ayan, ah, dito na po ako nag-outro uh, kasi, ah, syempre, ah, pagod na po. Ah, ako po kasi nagda-drive, so, syempre, napapagod ako kaya ayan. Thank you po sa panonood. Salamat po. God bless you all.